Kung agad pagpasok mo.
Hello guys. Malengke kami. Bili kami ng itlog. Sa aming palengke. Bili kami ng panghalo-halo. Hindi namin sinama si Nia. Dahil si Nia iiniyak.
Hindi rin naging taong loob ng bahay sa atin nililitan, no?
Manguha kayong kutsinta. Kutsinta, manguha lang kayo. Uy, uy. Sama ka, bay. Uy, kasi bay ah.
Mahulog ka dyan, madisgrasya ka. Papa, hindi man siya nagdalang payong. Si Puno si Nia, nagdedede siya ako.
Galing oh. Mabalance. Galing oh.
Kaya kaya yun?
Mabalance. Lang naman yan.
Yung kian lang naman yun. Sa may tengkal din.
Malitan lang yan.